Sa inyong tanan, mga langga. So for today's video, mayroon akong ipapakita sa inyo na si Inday Liki ay nagsimhot og panty bagong kaligo maho. Kayo ba, sa palagay nyo, nababanguhan ba kayo pag mga bagong hinubad na panty? Halika, panoorin nga natin to. Maki-challenge nga ako dito. Ayan guys, mga langga, ayan ah.
Ako si ano, si babaeng umaamoy. Guys.
Ako po nagsimhot na akong panty.
Alam niyo naman, di ba?
Tingnan ko nga kung mabango to. Bago tong hinubad ha. Kasi naligo ako. Sabi, mabango nga. Mabango. <laughs> Ano yung akong panty? Oh, di ba? Mao ko na yung gigamit na ako.
Mabango naman.
Diba? Mabango. Oh, mabango talaga, Inday.
Naliligo po ako.
Di ba? Mabango. Wala akong panting ganyan. Ganito ang panty ko. Oh, malalaki.
Umaamoy.
Kasi mataba ako. O yan, tingnan nyo.
Naamoy ko yung amoy.
O yan, ang panty ko. Oh. Oh, may tiger, tiger.
Naman. Amoy melon.
O, di ba?
Ito yung tinikto ko kanina, oh. So, nakita niyo yung mga tinikto ko. Ayan. Ito yung tinikto ko. String po siya. Tcharam! So, dahil kulay itim siya, talagang see-through siya, oh. Yan, net talaga siya. Kaso hindi siya halata pag nasuot kasi nga kulay itim. So, ayan yung likod niya, oh. Kita niyo yung likod na yan. So, yan ang suot. So, ito naman yung hinubad ko ngayon. Actually, mabango po. Amoy melon. Alam niyo ba yung amoy ng melon? Ganon siya, ang bango. Pwede rin siya gawing pabango po. Ganon. Kasi talagang ito po ay talagang baga sa
Talaga ngayon ng mga content creator. Alam niyo, mga langga, tama nga naman talaga si Inday Liki. Pag content creator ka, kung nasa Pilipinas ka ha, pwera lang sa akin na nandito ako sa ibang bansa, talagang gagawin mo ang lahat para mapansin ka talaga ni Meta. Kaya nga ito mapansin, napansin talaga siya ni Meta kasi oh, isipin niyo naman to, oh, wait lang. Isipin niyo, oh, inaamoy niya ng inaamoy yan si Inday Liki. Oh, inaamoy niya ng inaamoy ang mga panty kung ano-anong klase ang ginagawa niya para mapansin nga siya ni Meta. Kayo sa palagay niyo ba, mga langga, ang panting ganito, ang panty. Yan, ito bagong hubad ko to ha. Kasi naligo ako. <laughs> Ayan, malaki ang panty ko. Malaki ang panty ko. Ayan, malaki ang panty ko. Oh. Ayan, tiger, tiger pandating. O, di ba? So ngayon, amuyin ko nga, mabango talaga. Di ba? Sa palagay nyo, kayo ba? Hindi nyo rin ba inaamoy yung mga panty nyo <laughs> pag bagong ligo?
Ah, di ba? Pag bagong hubad, syempre amuyin nyo talaga yan. O, nakaka-addict kaya, sa totoo lang. Sabi nga ni Inday Liki, pwede raw magiging pabango. Hindi naman pwede pabango to, Inday Liki. Oo, kasi ano to eh, panty to, nakadikit ang bango dito sa ano eh, sa sakangan sa ano, panty natin. Kaya nga, ano lang to, remembrance lang yan. Basta pag bagong hubad, ganyan talaga yan. Lahat, kahit naman tong ibang lahi na tinatanungan ko kasi ginagawa ko tong video na to. Sabi niya ganun, more than, more than kuno na pag naghubad og panty, kailangan talaga inaamoy talaga ang mga panty nyo. Sa palagay nyo, kayo ba, hindi nyo ba inaamoy mga panty nyo? O, di ba? Imposible namang hindi nyo amuyin. O, baka bagong hubad, ay kalokohan na yan, di ako maniwala niyan. <laughs> Ito yung pinakahabi natin mga babae. Ayan, no? O, hindi ko lahatin, pero mas malamang ang nang-aamoy ng panty kaysa sa hindi nang-aamoy ng panty. Tamang-tama naman talaga si Inday Liki na pag bago kang hubad ng panty, talagang amuyin mo talaga. Eh, paano na pala, Inday Liki, yung kagaya dito sa akin na tag isang linggo nila yung panty, yung tinatawag nila na side B, side E. Ayan, karamihan kasi yan dito eh. Side B, side E, tapos spray-sprayhan lang nila yan. Palagay ko hindi siguro nila naaamoy yan kasi kahit isang linggo pwede nilang isuot yan eh. Ah, 'di ba? Alam ko yan kasi alam mo na mga ano dito. Ayan, mga langga. Kaya comment down below kayo kung hindi nyo ba naaamoy ang inyong mga panty. O, di ba? Kasi sa akin, inaamoy ko, aminin ko, inaamoy ko talaga tong sakangan. Ano ba sa Bisaya, sa Tagalog tong sakangan? Inaamoy ko talaga tong panty ko pag lalo na bagong hubad ako. Bangong-bango talaga ako. Ayan. Thank you so much dyan sa inyong panonood ng aking mga video. At sana nagustuhan nyo tong amoy challenge. <laughs> Amoy challenge panty. Ayan, thank you so much sa inyong panonood at maraming salamat sa inyo lahat.